Ipinasilip na ng M M D A ang disenyo ng mga cistern o yung imbakan ng tubig na planong ilagay sa ilalim ng U S T at sa Camp Aguinaldo bilang pangontra sa baha. Pero nasa anong estado na ba sila ng pagpapaalam sa unibersidad? Nakatutok si Joseph Morong.
Wala pang isang oras ang ulan sa Maynila noong Biyernes pero lubog na agad sa baha ang maraming kalsada sa Maynila. Ayon sa M M D A, gumana naman ang tatlong pumping station sa Maynila pero di kinaya ang pinagsamang epekto ng high tide at ulan.
Yung natural conveyance ng tubig doon sa area papunta po ng Manila Bay ay naharangan po ng mataas na tubig sa Manila Bay.
Kaya ang balak ngayon ng M M D A magpagawa ng mga cistern o imbakan ng tubig tulad ng sa B G C. Pinaplano yan sa hanggang sampung metrong lalim ng U S T grounds sa Maynila kung saan maaari mag-imbak ng tubig na kayang pumuno sa tatlumpung Olympic size na swimming pool. Sobra-sobra yan sa volume ng baha sa bahagi ng U S T at Espanya. Sabi ng M M D A kung hindi naman tag-ulan, pwedeng parkingan ng cistern ng hanggang apat na raang sasakyan. Nakipag-usap na ngayong araw ang M M D A at Manila City Hall sa U S T at naghihintay na lamang ng sagot ng University Board.
Kami po yung magme-maintain at mag-ooperate noong, noong catchment na yon to ensure na wala pong basura, hindi po pamamahayan ng lamok. At ganon din po, um, dahil po ito ay heritage or conservation site, ay in-assure po namin ang U S T na ibabalik po namin yung kanilang field. Kung hindi man sa dati ay sa mas maganda pong, um, um, uh, state.
Tinatayang limang mga cistern o imbakan ng mga tubig ang itatayo sa buong Metro Manila at posibleng mauna na ngayong taon yung cistern na itatayo sa may Camp Aguinaldo. Tubig na kasya sa lampas labing dalawang Olympic-sized swimming pool naman ang pwedeng iimbak sa cistern na ilalagay sa ilalim ng Camp Aguinaldo Golf Course. Doon naman padadaluhin ng tubig mula EDSA. Pagkatapos ng ulan ay saka naman ito ilalabas sa Makiling Creek. Magtatayo rin ng mga cistern sa Raha Sulaiman at Liwasang Bonifacio sa Maynila at Ninoy Aquino Wildlife Park sa Quezon City.
Nakikita po namin sa ibang bansa, lalo na sa mga urban cities, na ito na po yung talagang pinapanlaban nila. Uh, Singapore, Hong Kong, Japan, rain catchment na po.
Kung magsimula na ang mga proyektong ito, maaaring i-monitor ang status ng paggawa sa website na nasa inyong screen. Dito rin maaaring ma-monitor ang iba pang proyekto tulad ng mga ipinapatayong school building at iba pang infrastructure project.
Lahat ng nakikita nyo sa, makikita nyo sa General Appropriations Act, uh, nandoon yan. Hindi guni-guni yung nakalagay dapat sa General Appropriations Act natin.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.